Magandang araw mga kabuhayers. Narito na ulit ako. Medyo natagalan din bago ako nakagawa ng bagong video kasi naging abala ako sa mga maraming bagay. Pero ngayon gusto kong sagutin ang isang tanong na madalas kong marinig. May nagsabi kasi sa akin habang kumakain kami, totoo ba na nakakasakit ng kasukasuan ang toge? Marami kasing nagsabi-sabi tungkol dito kaya naghanap ako ng mga research at studies para malinawan tayo kung may katotohanan ba ang haka-haka na ito. Unahin natin kung ano nga ba ang toge. Ang toge ay usbong na munggo na pinatubo para magkaroon ng maliit na sprout. Sikat ito sa mga lutong bahay tulad ng lumpia, pansit at ginisang gulay. Ayon sa mga eksperto, kapag ang munggo ay pinapausbong, tumataas ang nutrients nito. Mas nagiging available ang vitamins at minerals at nababawasan ang tinatawag na anti-nutrients gaya ng phytic acid at lectins na minsan daw nagdudulot ng kabag o discomfort kung hilaw o hindi luto ng maayos. Kung titingnan naman ang mga pag-aaral, mas marami pang benepisyo ang toge kaysa sa masama. May isang research na inilathala sa Journal of Food Science kung saan nakita na ang munggo ay may mga compounds tulad ng vitexin at isovitexin. Ang mga ito ay flavonoids na may antioxidant at anti-inflammatory effect. Ibig sabihin, maaari pang makatulong ang toge sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. May ilang animal studies din na nagpakita na ang extract ng munggo ay may analgesic effect o pampabawas ng sakit. Sa madaling salita, hindi suportado ng siyensya ang paniniwala na nakakasakit ito ng kasukasuan. Sa halip, may posibilidad pa nga na makatulong ito laban sa inflammation. Bukod dito, ang munggo at toge ay mayaman sa fiber, vitamins tulad ng folate at vitamin C, at minerals gaya ng magnesium at potassium. Ang mga ito ay kilalang nakakatulong hindi lang sa kalusugan ng kasukasuan, kundi pati na rin sa puso at pangkahalatang kalusugan. Kaya kung titignan sa kabuuan, malayo sa haka-haka na nakakasama ang toge. Ngayon, bakit may mga nagsasabi pa rin na masakit daw sa kasukasuan ang toge? Ang paliwanag ng ilang eksperto ay dahil sa lectins at iba pang anti-nutrients na natural na nasa munggo. Kapag hindi luto ng maayos, pwede itong magdulot ng kabag, pamamaga ng tiyan at discomfort. Minsan ito ang napagkakamalang dahilan ng pananakit ng kasukasuan.
Pero kapag niluto ng matama, malaking bahagi ng mga substance na ito ay nawawala, kaya ligtas na kainin ang toge. Kung gusto mong isama ang toge sa iyong pagkain, simple lang ang tips. Huwag kakain ng hilaw na toge at siguraduhin lutuin ito ng mabuti. Isama ito sa balanced diet at huwag sobra-sobra ang konsumo. At kung may arthritis ka o iba pang kondisyon, laging obserbahan ang reaksyon ng katawan at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Sa karamihan ng tao, ligtas at masustansya ang toge at hindi ito dapat katakutan. Sa madaling salita, walang matibay na ebidensya na nakakasakit ng kasukasuan ang toge. Sa katunayan, ayon sa mga pag-aaral, may anti-inflammatory at antioxidant benefits pa nga ito. Ang sikreto lang ay tamang preparation at moderation. Maraming salamat mga kabuhayers. Kung nagustuhan nyo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang i-like, share ang video.